guys! Welcome back to my channel. It's Brenda Morena. Nandito tayo ngayon sa Changi Airport. And alone na naman tayo. Walang naghatid sa akin guys. Ano, um, second time ko nang ano, uuwi na walang maghatid sa akin. And excuse me naman sa aking pimples na napakalaki at sa aking boses na ewan ko bakit ba ano napaka perfect timing guys kasi ano um, kagabi lang siya nag start na ano, makati yung lalamunan ko so lakad lakad muna tayo guys kasi nakapag, nakapag check in na ako at na na drop ko na din ang aking bagahe waiting na lang tayo for ano ano, maglakad-lakad muna bago tayo pumasok sa ano departure area. So, nakahanap ako na upuan, guys, na malayo sa pabihas. <laughs> malayo sa mga tao. So, check natin kung saan ang ating gate. Para maliit. Wala, wala. Wala akong nakalagay. Nga. wala pa guys so ito ng boarding pass from Singapore to Manila and ito naman ay from Manila to Kawayan pangit na na nila guys hindi makapal <coughs> Nakapasok na tayo, guys. Eh punta na tayo sa ating gate. Saan na tayo? Gate 20. I mean G20. Pakalayo. Mga ano daw. Walk up to an 11 minutes. water fountain kasi I wanna drink water na kita nyo yan guys 8 minutes pa daw 8 minutes na lakad So, napakalala parang saan na iya lang napagod na ako maglakad guys malapit na malapit na maganda dito guys kasi ano may entertainment ano siya corner pag waiting for your ano oras ng flight gaya ko ang oras ng flight ko ay mamaya 1.30am pa. baka mamaya buwan pa ng alas 2 na naman The A few moments later Doors for our crossing piece. and for guests with infants the infants' life vests shall be collected after disembarkation i Like and subscribe Kay Brenda Morena